So what is up mga pre? Siyempre panibagong video na naman tayo na tutorial. So ngayon, eto na. Nakabili na tayo ng LED. <laughs> Yan, papalitan na natin yung stock bulb natin na H7. Yan. H7 yan guys, bali isa lang umiilaw dyan. Diba dalawang bulb yan, pero tigi isang ilaw lang. Ibig sabihin walang up and down. So papalitan na natin siya ngayon. Itong LED na nabili natin. Yan. So ito, bumili na rin ako ng LED na pang tail light tsaka yung park light niya. So itong nabili ko, bali pang ano na to. May kasama na siyang ganito. Pang convert. Pero may gagawin pa rin tayo dito kasi lalagyan natin ng relay. Syempre, para hindi mahirapan yung mga switch natin. Para hindi malagay sa alanganin, hindi ma-overload kung sakaling mas malakas yung LED na ilalagay natin. Ayan. Uy, may libre pang gloves oh. So ito yung nabili natin. Yan. Ayan, medyo manipis siya, di ba? So saktong-sakto lang yan. Makikita nyo, T3. Yan. So nabili ko to sa Shopee guys. Syempre, Shopee. Salamat Shopee. Yan. So kung gusto nyo rin bumili ng ganito, message nyo lang ako syempre, di ba? So ganyan, ganyan lang siya. Dalawa yan. Ayan, meron din siyang ballast or controller. Ayan. Voltage controller. So, ano pa hinihintay natin? Ikabit na natin to, no? Tapos panoorin nyo rin para pag gusto nyo magkabit din ng ganito, sundan nyo lang yung video natin na to. So, lalagyan natin yan. Tapos lalagyan natin ng relay, yung up and down. Ang gagawin natin doon sa relay ay dalawa, pang up and down. So, di na natin patatagalin, no? Let's do this. Let's go, let's go. Kabit na natin. So, tutorial na tayo. Let's go, let's go. Pre, ganito pala magsalpak ng ano natin, ha? Ng LED. Yan, oh. Yan, nakaganyan siya. Bali, ganito. Yung LED natin, di ba yan? Tanggalin nyo muna to. Ayan, oh. Yan, oh. Yan. Yan, may contact siya dyan. Ayan, oh. Yan. Yan, nakalock na. So, after niya makalock, tsaka nyo ibalik to. Yan, yung kanyang fan. Ganito lang gawin nyo dito mga pre. Ito, pagtatanggalin nyo to. Gupitin nyo na lang to. Kasi kagaya dito sa ginawa ko, ganyan oh. Nakalabas yung fan. Yan. Yan. So, okay na. Na-set up na natin to. May konti pa pala. <laughs> Yan.
Yan. So, kailangan natin to iayos. Ito, kailangan nyo ng ganito. Yung H7 to H4. Yan o, para magiging ganito to. Guys. Yan. Tapos dito. Yan. So, ito na yung setup ng ating headlight. Wait lang. Iayos lang natin ha. So, ayun mga pre. Naikabit na natin. Actually, hindi pa natin na final yan. So, yan yung mga pinaggagawa natin dyan. Nakarelay yan. So, tetestingin muna natin kung okay, no? Let's go, let's go. Pandarin natin. Oops. Yan. Oops. Park light. Yan, may park light tayo. Tapos, moment of truth. Headlight. Yun, no? Dalawang mata, pre. <laughs> Yan. Tapos, high and low. High, low. Mahina lang yung high niya eh. Yan. Yun, no? Yan, yung high niya. Yan. Maliit lang. Mataas na yan pagdating sa kalsada. Okay, di ba? Nakarelay tayo mga pre. Yan. Tapos, patay natin. Tignan natin sa ano, sa passing. Patay natin yung park light. Passing light. Yun, oh. Nakakabulag, pre. <laughs> Yan. So, all goods. All goods tayo mga pre. <laughs> Let's go, let's go. Tsaka na, at tapos assemble na natin. Assemble, assemble. Abutin na tayo ng gabi. Hindi, ayun, nagre-repaint kasi ako eh. <laughs> May nirepaint ako dito kay Bumble. Ayan, request nung bayaw natin. Ayan, so ipa-final na natin yan. Let's go, let's go. Oh, tingnan niyo yung wiring natin. Ayan, meron tayong yan, yung mga ginawa natin dyan. Yan, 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 yan. So, ayun mga pre, natapos na natin yung wiring ng ating LED. Ayan. Galing stock LED, halogen bulb. Yan, H7. Ngayon, H4 na siya na LED. Yan. So, inayos lang natin yung kwan natin. Yan, sa stock, wala akong ginalaw dito sa ano switch. Bali, ito lang dinagdag natin, yung H4 to H7 to H4 na adapter. Tapos ito, ganun pa rin yung switch natin dito. Wala akong in-edit dito. So, dito lang tayo nag-edit, guys. Yan. Dito tayo naglagay. So, meron tayong Meron tayong, ano tawag dito? Meron tayong relay. Ito pang up, pang high beam at low beam. Yan. So, gumawa tayo ng isang linya na bago, positive and negative. Galing doon sa baterya. Pag ganun, nagpalagay tayo. Naglagay tayo. Yan. So, ayan, meron tayo ditong negative, diretso papunta dito. Yan. So, ang ginawa natin, parang nag-relay tayo para hindi masira yung switch natin, no guys? Parang yung switch mo, yung switch natin, yung relay ang kanyang siniswitch kasi low wattage lang kailangan niya. Low amps lang ito. Ayan, yung white and yellow. Malabo ah. Yung white and yellow. Bali dito yung positive, yung black, pa ano dito. Bali ito yung magko-connect. Yan, yung black and red. So, ayan, ganun yung ginawa natin. So, ito, para sa future na mga ikakabit natin yan. <laughs> Diba, pag maglalagay tayo ng charger, ayan, meron na tayong main line na mapaggagamitan, mapagsasaksakan. Ganyan lang siya, oh. Diba? Galing. Yun lang. So, yung positive na yan, lalagyan mo ulit dito, positive, positive yan, bridge, bridge lang. Tapos meron ka na dyan, dito sa negative, pagsamahin mo na dyan lahat. Ayan. So, goods yan. So, ayan, dito lang tayo nag-edit, no? Ito, yung papuntang headlight. Yan. So, yan yung ginawa ko. Bali parang sa pagitan ng switch, dito tayo naglagay. Tapos yung battery, yung main power na i-bridge nito na positive, dito mapupunta. Ayan, magmumula sa relay. Pag switch ng switch mo dito sa may relay, tutuloy na yung kuryente, papunta dito na sa may con mo. Parang kinat natin yung linya dito. Ayan lang naman, yung ano lang sa may high and low lang. Yan. So yung high and low, direkta sa battery yan, hindi direkta sa switch. So ligtas na yung ating switch. So ayan yan. Tapos naglagay tayo ng 5 amps na fuse. 5 amps lang. Pag pumutok-putok ito, at wala namang problema sa wirings nyo, tsaka lang kayo magdagdag. Mga 10. Gamit kayo ng 10. So yun lang. Yun lang naman. Ayan. So ganyan ginawa natin. Positive and negative nandito. Positive and negative. Yan. Ganyan lang naman. So ayan lang. So balik na natin. Balik na natin yung balot ni Puti. Let's go, let's go. So mga bossing, mga pre, ito na yung final na DIY natin. Let's go. Paandarin na natin. Let's fire up yung LED na kinabit natin. Yun, no? Yan. Oh, wala pa. Wala pa. Wala pa. Okay, excited. Park light, pinalitan na rin natin. Bam! LED na yan, boy. LED. Yan. Nakailaw na rin yung LED. Pinalitan din natin yung LED natin, ha. Yung tail light tsaka brake light. Yan. Headlight. On. You know. Boy, dalawang mata, boy. Yan, oh. Dalawang mata. Oh. Na, boy.
Up. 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 Di ba? Taas, baba. Taas, baba. Pass. Passing light. Yan. Tingnan natin passing light natin. Passing light. Yan. O, tingnan natin yung voltahe natin, ha. 14.4. Yan. Pag switch natin yung headlight natin, magiging 14.0. Yan. Okay lang naman yan. Walang problema dyan. Ganyan. 14. 13.9 hanggang 13.8. Minsan 13. Yung ano nga, yung S-Max nga naka HID 13.67. Bumababa yan. Yan. Bumabalik lang. Nag-stable yan ng ganyan. So, ayun na mga pre. Ay, sa wakas. So, ayun. May natutunan naman kayo sa video na to. <laughs> Hindi. Kuan, hindi gaanong madali yung wiring. Kailangan meron kayo experience. Pero, kung gusto nyo gawin talaga, ganun lang. Ganun yung nasa video natin. Madali lang actually. Oo. So, ano na lang, i-message na lang ako at gagawan ko kayo ng diagram. Oo, kung paano yung pinagkabit-kabit natin doon. Yun lang, susundan nyo lang yun. Yun lang. Hindi na kayo kailangan mag-edit pa doon sa may headlight. Doon lang sa may papuntang kuan lang, power supply niya. So, yun lang. Sana may natutunan kayo sa video na to, no? Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!